Oh, Why, Tara? Awi, awi, awi. Ano? What's that? Sugat. Bakit siya nasugat? No, naku no, kasi sumasugat. Ano? Ano? Antikin ng hospital. Ayoko. Bakit? Tapat ako eh. Hindi naman nakatagta na eh. Ano? Vaccine ka lang naman ni Dok? Ayoko. Eh, takuy natin alcohol ah. ha oh awi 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 natin ito. Ah! Oh, no! No! Oh, no. awi sugat yan, awi ba? Sugat yan. awi na awi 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 Oh no! Oh no! Oh no! Sabi mo sugat e! Eh. Ano nga? Ah. Ah, no! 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 Ano ah, sabi mo sugat? Sugat <laughs> eh, oh no, ba talaga yan? Eh hindi naman yan sugat ah! Eh, Wait lang ha! Huwag well. tayo Tuh ng bitadaan. Yung totoong bitadaan. Wait lang po. Ina-prank at ako ni Dara eh. Tingnan natin yung totoong bitadan. Takot yun sa bitadan. <laughs> Di ba sugat yan? That's a prank. Ha? That's a prank. Ano? No, a prank. No, no, Anong prank? No, no, no. Prank. No. Anong prank? No. Prank. Prank. <laughs> <laughs> prank. Prank. Ma prank. mam. Takot ka kasi dito eh, no? It's a prank.